Good morning po mga idol, oh. Ito yung mga itlog natin, no. Yan, oh, may bisita tayo mga idol, yan, oh. Taga Angeles yan mga idol, mga kaibigan. Yan mga idol. Dami, oh. Ah. Idol, tingin ka naman dito, oh, na masyado ka mapagmalaki, idol. Idol! Oh, para makita ka ng taga Minalin. Idol, yung mga poultry ko, may, kum may kumukuha ano dito, may kumukuha itlog. Ito niyan, padadalan ko sila ng itlog at saka ano, itlog na pula. Ang dami mga idol, oh. Yung poultry ko, tingnan nyo, napakalinis, oh. Pwede nyo ano, pwede kayong pumasok, tingnan nyo, napakalinis. Mga idol, yan. Eh, pamaktas!
Ano ba, boss? Matang kaya rin yung lockdown na yan, boss.
Matataas din yan, ano.
Opo.
Kung mayroong kahirapan, marami, konting kahirapan, maraming kaginawaan. Talagang uh, ikaw, alam mo na yun, ha? Natuto ka na, idol, ha?
Yes.
<laughs> Magandang, uh, tangha, uh, magandang umaga. Magandang umaga, mga idol. Ito yung mga bisita natin, mga idol. Oh. Pang-ala rin, oh. Ano yaman to? Masarap ito, mga idol, oh. Ganda dyan, ang lugar na yan, mga idol. Tingnan mo nga. Ang dami yata, papangat. No. Ito. Ah, papangat. May gurani pa, no. Walang liwala. Walang liwala. Ito, masarap ito, pinakamasarap. Ito yung pinakamasarap, yan. Malambot ang lasa niyan. Mga idol, tara, pasok ka. Bibili natin lahat yan, mga idol. Tara. Yan, mga idol. Ang dami, oh. Dami naman pala. Roy, daming butaris niyan. Bruno, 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 Bruno. Bruno. Eh. <laughs> Bruno, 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 Bruno. Bruno, lalo na ka yan eh. Lalo na ka yan eh naman mga ay. <laughs> Hindi, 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 hindi. Hindi, hindi. Ganun lang siya, Bruno. Mabait yan. Ay, yung, ay, may ano, tsinelas na pula. Tsinelas na pula ang ayaw niya. Yun, patay tayo dyan. Yun, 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 yun. Yun, yun, yun na. Tanggalin mo muna yung tsinelas mo. Tanggalin mo yung tsinelas mo. Yan, alis, alis ka dyan. Yan, alis ka dyan. Yan. Ganyan lang.